Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, ang ating topic ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang po kung paano malalaman kapag hindi nilabasan ng isang babae habang nakikipagtalik. Meron kasi akong nakasiping na hanggang matapos kami sa labanan, wala man lang akong nakitang palatandaan na siya ay nasiyahan. Sana po masagot niyo ang aking katanungan. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber kung paano ba daw malaman kung hindi nilabasan o hindi nakatapos ang isang babae. So, alam nyo ba guys na merong mga senyales na hindi man nakatapos ang isang babae habang nakikipagtalik? So, narito ang ilang mga palatandaan. Number 1, kawalan ng pag-iigting ng katawan. Sa oras na labasan ng isang babae, maaaring maramdaman mo ang paninigas o pag-igting ng kanyang kalamnan, lalo na sa maselang bahagi ng katawan, lalo na sa kanyang binti o sa kanyang mga balakang. So, ang ibig sabihin, kapag ang babae ay hindi nakaraos, ay hindi po ito nangyayari, no? Ibig sabihin, kawalan ng pag-igting ng katawan. Wala pong reaksyon ang katawan. Yan po ang una. At ang pangalawa naman na hindi nilabasan ang babae, hindi paglabas ng tunog o malalim na paghinga. Bagamat hindi lahat ng babae ay maingay kapag nilabasan, karamihan ay naglalabas ng mga tunog ng kasiyahan o malalim na paghinga. So ang ibig sabihin, merong mga babae na kahit pala nilabasan ay hindi masyadong maingay. Ngunit karamihan kapag nilabasan ay naglalabas ng kahit kaunting tunog dahil sa kasiyahan, no? So yan po yung tawag ito, pangalawa, nang ibig sabihin talagang hindi siya nakatapos kapag hindi po ito nangyari. Walang mga paglabas ng tunog o malalim na paghinga. Kasi kapag nakalabas na, pinilabasan ng isang babae, talagang malakas yung paghinga niya at yung anong tawag dito, yung mabilis yung paghinga niya na parang hinahabol niya. Dahil nga nakatapos siya eh, no? Napagod. At sa pagod sa sarap, yun po yun. At ang number 3 naman, walang pagtirik ng mata. <laughs> Maraming babae ang tumitirik o ipikit ang kanyang mga mata dahil sa sobrang kasiyahan sa kanilang nararamdaman, no? So, ang ibig sabihin, hindi po yung tirik na masama, yung talagang napatirik <laughs> sa sobrang kaligayahan po yon na kanilang aming mga nararamdaman. Dahil isa po akong nararamdaman namin yon talaga. Dahil nga, kapag ayun na, makaraos na, mata namin natititig ganon, natitirik ganon, ganon, ganito. Ayan po yung nangyayari. At ang number 4 naman, walang pag-agos ng katas o likido. May mga babae na naglalabas ng mas maraming katas kapag sila ay nakatapos. Ngunit hindi ito parating nangyayari. So ang ibig sabihin, kapag hindi po nakatapos ang isang babae, wala pong katas o pag-agos ng likido doon sa kanyang pepay. So ang ibig sabihin, mulat sapul na nag-ano kayo, nasa labanan, wala pong pagbabago. Kasi kapag ang babae, lalo na kung halimbawang nasisiyahan siya, malapit na siyang makatapos, talagang mamasa-masa po yung doon sa loob. Mararamdaman po yun ng lalaki. At kapag malapit na siya makatapos o makatapos na siya, mas lalong dadami yung likido na yon at lalabas talaga doon mismo sa pepay niya. Yan po ang isang reaksyon kapag nakatapos ang isang babae. At ang number 5 naman, hindi nagbabago ang tibok ng puso o yung pintig ng puso niya. Kapag nakatapos ang babae ay kadalasang tumataas o bumibilis ang tibok ng kanyang puso. <laughs> Hindi po yun sa love, ha. Dahil ito po sa kaligayahan, nararamdaman niya kasiyahan o kasarapan, no? Kaya yan po yung nararamdaman niya na ang pagbabago ng tibok ng kanyang puso dahil sa sobra niyang sa excitement na kanyang nararamdaman. So yan po ang isang reaksyon ng isang babae kapag ano na ang kanyang pintig gumaganon, ganon, gumaganon, ganon na kasama ng pagod, kasiyahan, kasarap, lahat na po nandoon na. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman natin, pag-uugali pagkatapos ng talik. Ano naman ito? Kung ang babae ay tila hindi nasiyahan o hindi nagbago ang mood pagkatapos ng pagtatalik, maaaring senyales ito na hindi siya nakatapos. <laughs> Madali pong ano yung ano, no? Ang isang babae kapag kasi nakatapos yan, Hihiga-higa pa yan dito sa ano eh, dito sa ano ng ano, shoulder ng lalaki, dito banda. Gaganon-ganon pa yan sa sobrang kasiyahan, no? Na para bang, oh, wag ka munang tumayo, wag muna tayong mag-shower kasi makikipag-usap pa, lambingan pa. Yan po ang isang senyales na ang babae talaga ay nakatapos talaga. Kasi yung ano niya eh, yung ugali niya, yung tawag, yung mood niya, talagang buhay na buhay siya. Kasi kapag ang isang babae ay hindi talaga nakatapos, minsan nagmamaktol, no? Naranasan ko rin yan. Naranasan ko rin yan. Pero ngunit nga, sinasabi ko, no, na hindi naman po lahat siguro na mga kababaihan ay pare-pareho. Kasi sinabi ko na na meron talagang hindi rin nakakatapos pero walang problema yon. So, yan po yung number 6, no? Pag-uugali pagkatapos ng talik. At ito naman ay pangkalahatan naman. Mahalaga ring tandaan na ang bawat babae ay magkaiba at hindi palaging nilalabasan ang babae sa bawat pakikipagtalik. Ang pagkakaroon ng magandang komunikasyon at pag-intindi sa isa't isa ang susi sa isang masayang relasyon. So kanina nabanggit ko na po na kaming mga babae, hindi lahat ng oras na aming pakikipaglaban sa aming mahal sa buhay, no? Na kami po ay makakaraos, hindi po lahat nangyayari yon. Kaso nga lang sinasabi ko na, dahil mahal namin yung kapareha namin, kung maaari hindi namin masasaktan, kaya hindi po namin sinasabi na hindi po kami nakaraos. At kaya nga minsan pinipeke na lang na nilabasan ngunit hindi pala. Dahil lahat po kami, ang mga kababaihan kasi, maraming mga iniisip yan. Hindi nyo ba alam guys na kahit nasa ano na yan, nasa labanan na, nasa kama na, nasa labanan na, iniisip pa rin yung anak, iniisip pa rin yung ganito. Kaya hayon, minsan ang iba napakatagal makaraos. Kasi nga, hindi kami kagaya sa mga ibang kalalakihan na kung nasa labanan na talagang yun na ang concentration. Pero iba din talaga ang ibang kababaihan. <laughs> Dahil nga emotional po kami. Nandoon yung nag-alala kami kung, ala, ano ba yung ano ko, nahihiya ako, hindi kaya ano ng partner ko, ng kasintahan ko yung katawan ko. Ganun po kami. Kaya nga nahihiya po kami. Meron pong kahihiyan ang isang babae, no? Lalo na pag hindi sanay, nako, hindi po yan iimik, tahimik po yan, parang robot. Kaya nga minsan sinasabi na parang tuod. Minsan kasi kapag ang isang babae ay wala masyadong karanasan, malalaman na malalaman nyo yan dahil parang tuod yan, parang robot.
Ay, hindi yun ibig sabihin na nahihiya po yun. Pero ngunit kung may komunikasyon, ano, sabihin nyo kung ano, sabihin mo, tanungin mo kung ano ang gusto mo, sasagot po yan. So, hindi po manggagaling sa amin na, ah, ganito ang gusto kong posisyon, ah, ganito ang gusto ko. Nahihiya po yun pag hindi po sanay, no? Kasi nga, yun na nga, wala pang gaanong karanasan. Yun, isa rin yan na malalaman natin na mababaw pa ang karanasan ng isang babae kapag sobrang mahiyain pa rin. So, ayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito at ginawan ko na lang din ng video para na rin sa pangkalahatan. Ano. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Hanggang sa muli. Bye-bye!